Will come on you and overtake you. Ano po ang pinakasima ng kabila? Ito, promise ito ni Lord. Pag sabi, however, if you do not obey, ano sabi? Nakalagay dito, all these blessings. Pero if you do not obey, ano sabi? All these curses come on you and overtake you. Kaya anong gawin nating kawala, hindi tayo makawala. Yung pala, mayroong instruction na hindi nasusunod. Tapos katagalan, nakukondisyon na lang tayo. Ah, siguro kaya hindi binibigay ni Lord dahil siguro marami akong sablay. Okay. May paraan ba para maalis yung sablay?
Kainan time muna guys bago mamili ng mga bibilhin sa loob. So, ayan. Jim Jim for dunk. Ah. <laughs> So, dinner na tayo guys kasi gabi na.